O, so yun mga boss, uh, tuturuan ko kayo kung paano tanggalin yung annoying sound dyan sa ebike na yun. Yung kapag magsisignal ka, tumutunog. So, try natin yan. Yan o. Pangit yan. Patay natin. Ngayon, tatanggalin natin yung tunog na yon. Ito yung tumutunog niya, oh. Kaso, hindi mo naman pwedeng tanggalin yan. Kasi andito rin yung tunog kapag aatras tsaka busina. Ito rin siya. Kung ibabypass naman natin, bawa, tatanggalin natin yan. Ito yung wire niya eh. Ito yung wire ng sa signal light. Chinek ko na yan papunta rito. Dito. Tapos ito namang iba sa busina at saka sa atras to. Tumutunog kapag aatras. So, try natin ano. Yan. Tinanggal ko na to kanina eh. Ano. Ito yung wire niya. Hindi naman, hindi mo naman siya pwedeng i-bypass na ganyan. Kapag pinagdugtong mo lang yan, iilaw siya pero hindi siya magbi-blink. Wala siyang blink to. Try natin. Ano. Yan, nakailaw lang. Ano. Ilaw lang yan, oh. Ay, di pala. Wait. Buhayin pala <laughs> natin to. Yan, oh. Pag didikitin natin yan, nakailaw lang siya. Hindi siya magbi-blink. Ngayon, gagawin natin, ito, andito rin kasi yung, kaya hindi siya nagbi-blink, andito rin yung ano niya, uh, relay. So, ang gagawin natin, bumili tayo ng relay. Yan, forty-eight volts lang. Kasi forty-eight volts tong ebike. Yun ang ilalagay natin dito. Yan. Ito, dito yung isang pula. Ito, sa battery nakakonect. Basta, ano yan, line ng battery. Ito naman, yung line ng signal light. So, ikakabit muna natin. Tapos, testingin natin ulit. So, ito yun mga boss, kinabit ko na. Ayan. Dito yung pula, dito yung blue. Ito yung nakakabit sa switch. Signal, ito naman yung sa battery. So, ngayon, tatry natin. Yan. Then, sisignal natin. Yan. Tumutunog pa rin siya pero, yan o, may ilaw na siya. Tingnan natin sa likod.
Yan o. Tumutunog pa rin siya pero hindi na siya nakakaano sa tenga. Hindi na siya annoying. Yan o. Tapos, ibabalik natin, ibabalik lang natin tong ito yung para sa busina niya. Patayin ko muna. Nabu-, natanggal kasi. Babalik lang natin tong sa busina at saka sa atras. Okay, dito uh, na-fix na natin yung relay para pansamantagal na to. Ayan, nakakabit na. Tapos yung sa busina, ayan. Tapos yung sa busina, babalik lang natin. Ito, tatry muna natin. Ayan o. Tapos kabila. Ayan. Nawala na yung maingay na tunog. Nakakabwisit kasi yun eh. <laughs> Yun, sa may mga e-bike, ganito lang yung diskarte dyan. Yan. Uh, relay lang na forty-eight volts, depende sa volts ng e-bike nyo. So, ayun lang.